Mga kailaw, tingnan niyo po natin itong isang par L E D. Tinisting ko po, gumagana po ang blower fan niya. Tapos itong digital, gumagana din po siya. Kaso itong dalawang tack switch, ano, nagluloko na po siya. Kailangan ng palitan ng bago. Ito po ang mga ilaw ng L E D niya. Kung mapapansin po natin, ang ilaw po na lumalabas, red, green, blue. Halos kulang po ang red, ang green kulang, ang blue kulang din. Kulang ng anim na red, palitan natin ng isang red ang pundi niyan. Sa blue, may isang pundi rin. Sa green, testing po natin itong isa kung alin po ang pwede nating kuhanan ng pyesa, kung ito ba or ito, para malaman natin kung alin ang dapat tanggalan. Ayan na mga kailaw, tanggalin po natin itong sa may board. Ito po ang ano, papuntang L E D bulb. Ipalit natin itong isa. Ito po mga kailaw, power supply, dito po siya galing, buo yan. Ito naman ang power supply, sira. Ito po yung power supply niya. Sira na po talaga siya. Testing po natin. Ayun. Tinesting na po natin yung pangalawa. Kung mapapansin po natin ay kulang po ang red. Anim lang na red ang umiilaw. Sa blue naman, kumpleto. Ang green wala, ang white wala. Mas maraming pundi dito, kaya ito po ang kailangan nating buuin. Yung ibang, yung bang L E D dyan, tetesting po natin, tapos ililipat ko dito para mabuo po natin tong isang unit. Kasi ito, good ang blower, tapos tong power supply nito, ilipat natin dito. Ganun lang po mga kailaw. Kung mayroon po kayong mga par L E D o mga unit na nasira po ang power supply or may napundihan or ano pang sira, huwag nyo po siyang itatapon kasi pwede nyo po, po, pwede nyo pa po siyang kuhanan ng pyesa. Ang tawag po lang, kahuyan. Yan. <laughs> Pwede nyo po po siyang kahuyan. Pwede pa nating mabuo ang isang unit na par L E D para makatipid po kayo sa unit nyo at hindi rin po kayo mahirapan maghanap ng pyesa. Minsan malayo po yung lugar nyo, kailangan nyo ng L E D bulb, kailangan nyo pa pong magbiyahe ng malayo, gagastos po kayo ng malaki. Ito po, pwede nyo na po siyang piyasahan para mabuo mo lang yung unit. Ngayon, yung ibang mga L E D na mga buo, pwede niya po po siyang ano, gamitin. Example, napundihan na naman yung isang unit mo, pwede nyo siyang kuhanan, ililipat nyo dito para hindi na rin po kayo bili ng bili ng L E D bulb.
Kaya yun mga kailaw, at mga ganito po sana, hindi na rin po sana ako gagawa ng mga video dahil marami naman po nakakaalam ng ganito eh.
Oh no!
Pero po uh, minsan mayroon po tayo mga kababayan na same issue po yung unit niya na ganito po. Pwede pa po nilang mapakinabangan. Kung wala din pong manood, okay lang din po. Kung mayroon tayong kababayan na isa o dalawa man na mapakinabangan niya po yung ganito na pwede pa po pala siyang uh, pagpiyesa-piyasahin, ilipat-lipat. At salamat po sa Diyos dahil natutunan ko po ang mga ganito. Yun naman po ang ibinabahagi ko po sa inyo, sa ating mga kailaw at ganoon din po sa mga beginner. Sa maliit na paraan, makatulong po ito. Saka lalo na po yung mga malalayong lugar na yung iba talagang babiyahe po talaga sila ng sobrang napakalayo. Yung iba tatawid pa po talaga sila ng dagat. Sasakay pa po sila ng mga bangka para makapunta lang po sila sa, sa lugar na kailangang bilihan ng mga ganito. Pero nagpapasalamat din po ako sa ating mga kailaw na kahit papano nandyan pa, nandyan pa rin po kayo mga kailaw. Marami po salamat sa inyo at sa mga nag-follow at sa mga nag-subscribe po. Yun. Salamat po sa pag-support sa maliit na channel ko. Ayan na po, natanggal na po natin ng ano ng mga lens. Lens po ang tawag dito. Yun, hanapin ko na po yung mga pundi niyan para mapalitan na po natin. Para makuha ko yung ibang mga L E D bulb dito, ililipat natin dito. Ang nakita ko pong pundi dito ay isang red, isang green, saka isang blue. Yun ang po ang papalitan po natin. Ayun na nga mga kailaw, na palitan na po natin ng mga L E D bulb. Ito po ang napalit po natin. Yun, tatlong L E D bulb po ang sira. Ayun, kompleto na po siya. Kaya ngayon mga kailaw, kaya kung mayroon po kayong mga unit na mga par L E D, na mga pwede pa po siyang kahuyan, itabi nyo lang po siya kasi pwede nyo pa po mabuo yung ibang unit nyo. Yun dito sa isa na tinanggalan ko po ng pyesa, yan, pwede pa pong itabi yan para matanggalan din ng mga L E D kung sakaling mapupundihan po ulit ito. Marami po salamat sa inyo mga kailaw at lalo na din po sa ating mga beginner. At pakipollow na din po ang aking Facebook page, N J A Features. Thank you for watching and God bless.